Baka na pala sila dito sa top lane mga doy, kaya unsa pa'y laing buhatin ta. Tumabang na tayo sa kakampi natin. Napaka-aggressive talaga nila dito, pansinin niyo yan mga doy. Kaya tamang backyard muna ako, eh kay may skill na ako niya, magunsa ka na lang si Lina. Tapos yung nana nandito rin. Tapos yung si Hayabutas, eh backyard na naman tayo. Sabay balik tayo, sabay sundot mga doy. Aga muntikan pa nga makaminyak yung tawon. Pero bago ang lahat, luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin niyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Kahit lamang in taon ako sa level, tapos yung level ng kalaban mga doy, pero may sugin pa rin talaga sila. Grabe naman in taon yung kalihukan yung mga doy. Bakit why naman kayo ganyan in taon? Sus Mariosep, lumuoy naman kayo. At dahil lamang na lamang talaga tayo sa level tapos sa item mga doy, hindi tayo humadlok dyan. Ay makipagpalitan gitagnaong ani. Good item na biyata, tapos sila hindi naman yan good item yung gamit pa nila mga doy, kaya lamang na lamang talaga tayo. Tapos yung Selena dito para lang yung taong tukod. Sus Mariosep ng taong kadoy. Hanggat may skill din talaga sila, abira lang din talaga. Aga kalaina di pa yung mga batasan in taon ni. Tapos dito nagdive pa in taon yung Tigreal. Eh siyempre hindi tayo dyan. Doon tayo sa malambutin mga doy, kasi isang sundot lang in taon yan. Ah, goroy. Tapos dito pinasok ko na yung Hayabutas dito sa sulod sa kanilang balayan mga doy, kay bumalik pa man in taon siya. Tapos dito inabangan ko na lang in taon yung third gear dito mga doy. Eh dumating yung si Selena. Ay sagliton ra gyapon nato na ay naunsa biya. Tapos dito naamoy ko na yung fourth gear, kaya tamang kiis tayo mga doy, ah, di ba? Kamangtas gyud kayo. Kaso yung Mia gibrat-ratan man hinuon niya. Sus, kasayang man hinuan yung fifth gear ko doy. Eh, pinasok ko na yung habutaw. Kaso awa gyud, wa na gid na ako nakuha ang fifth gear mga doy. Ah, gusto mo po din fifth gear ni Mia, kabulason man gid taon po nimo doy. Na sana tagam timbalong ka rin tuloy. seven minutes pa lang pala in town pero ganyan na yung score mga doy. Ah, grabe man din kasi talagang may sugin in town sila. Kaya sabto na lang natin yan sila sa gusto in town nila mga doy. Meron kasi talagang ganyang mga player mga doy na hanggat may skill talaga, ah, sumusukol talaga yan sila. Hindi yan sila pwedeng magpadaog-daog. Kahit piso pa lang in taon yung mga item nilang dala-dala. Gang kalaina dyan kayo ninyo. Yan ang sinasabing kahit pumildi at least lumalaban, o di ba? May dignidad pa rin kahit papano mga doy. Tapos hindi pa yung taon lumuo yung mga kakampi ko. Inatak pa nila yung taon yung anak ng Biksana. Grabe naman kayo yung taon mga doy. Wala naman yung taon kayong mga manners. Baka pwede rin lumuo na rin yung mga kakampi ko para matapos na yung taon yung mga paghihirap nila. Kaya inatak na lang siguro din nila yung anak ng Biksana mga doy. Basta ako, wala akong alam sa nangyayari o ginagawa ng mga kalaban ko mga doy. Basta ah, sumuntok lang ako ng sumuntok.